Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-convert sa PayPal from U S D to Philippine Peso. So, nakikita nyo yung three dots sa gilid ng thirty-one point three two sa U S D. Pag i-click nyo yan, makikita nyo ang make primary, convert currency, and close currency. Since magka-convert tayo ng currency, so click natin yung convert currency para ma-transfer natin from U S D to Philippine Peso. So, pag na-click natin yan ng convert currency, mapupunta tayo sa, uh, convert U S D to, uh, select po natin yung Philippine Peso kasi yun po ang gamit natin, Philippine Peso. Click yung next. And then sa conversion amount, um, kung ilan lang yung i-convert nyo, yun lang din yung itatype nyo sa conversion amount. Sa akin, uh, i-convert ko yan lahat, yung thirty-one point three two U S D.
Makikita nyo din ang conversion rate per one dollar sa baba. Sa ngayon, nasa fifty-five point something po ang conversion ng one dollar.
Ayan, thirty-one point three two U S D. So, click lang natin yung next. Ang one conversion is fifty-five point something. And then, review and convert. So, convert now. Click natin yung convert now. And then, you convert, you converted thirty-one point three two U S D. Ayan na, nandyan na sa Philippine Peso yan nakalagay ang one thousand seven hundred twenty-nine. Ready na po yan i-transfer sa GCash.
Thank you for watching.